Yes, ang ating bida ngayon ay tungkol sa isang award-winning actress na sobrang competitive at ayaw patalbog sa isa ring sikat na actress.
Okey.
Ito, pareho silang nag-motorcade para sa kanilang pelikulang ipinopromote.
Mhm.
Itong si actress na sikat din, ay award-winning, ay bida sa isang pelikula. Nakatapat ang pelikula nitong isang actress din na award-winning, nakasama pa ang dalawa ring sikat na actress na mas bata sa kanya. So during the motorcade, sinabihan nitong sikat na actress yung co-stars niya na dalawang girl na tumayo kayo, super kaway kayo dapat sa mga fans para mas panoorin yung pelikula natin. Kailangan abutin nyo sila. Pag lumapit-lapit, abutin nyo sa motorcade. Kasi tayo, tatlo tayong bida dito. Samantalang itong katapat natin pelikula ay isa lang siya. Eh baka matalo pa tayong tatlo sa takilya kapag pinalabas na yung ating mga pelikula.
Oh, so takot siyang makabog.
Ganon. Takot siyang makabog sa takilya.
Mm.
Bida silang tatlo against doon sa isang actress na bida rin sa solo niyang pelikula.
Hmm.
So, totoo naman. Actually, mga motorcade, yung theater to, it helps para mas panoorin yung kanilang pelikula.
Anong clue niyan, friendship?
Ang clue, dalawa silang sikat na actress.
Okey.
Pareha silang award-winning actress.
Okey.
Parehas na silang may pamilya at asawa.
Okey.
Yun. Siyempre, itong isang actress, ayaw niyang matalbugan yung pelikula nila sa takilya. Tutik na, tatlo nga naman sila, etong kalaban nila ay nagsosolang solong pelikula niya lang siya mismo. So, sinabihan niya, nung ipinalabas, mas kumita pa rin yung solong actress.
So nung ipinalabas ba, sino ang mas kumita?
Ay, baka magandang materyales.
Ay, gano'n.
Maganda yung material. So eto, tatlo sila, sikat din naman sila. Pero talaga nakakatulong pagka fans-fans. Pero in fairness, both blockbuster nung pinalabas. Pero mas nag-hit yung solong
Ah, mas nag-hit yung isa. Anong hashtag niyan? Hashtag?
#kinabog.
Ah.
So, isa ka lang, isa
<laughs>
Kinabog, laban sa tatlo.
kinabog ang tatlo.
Ah,
Ah,
Oh, di
okey,
talbog.
ba?
oo.
Ayan. So, hula-hula po kayo kung sino tinutukoy namin isang actress na ayaw magpakabog sa kikitain ng kanyang pelikula dahil tatlo po silang bida dito ng mga sikat din naman at ang katapat nila, kalaban nila sa pelikula that time ay Soul lang.
'Yan.